At tapos na naman ang buwan ng October, mga bes, ito na ang ating Oktubre paborito. Hello mga bes, this is your Reklamadog Bestie, Chopper. Wala nang patumpik-tumpik pa, umpisahan na natin agad ito mga bes. Nananatili sa ating paborito ang aking Popper Water Bottle. Sa lahat ng gala ay lagi namin tong dala. Legit na napapatagal niya ang cold water at dito na rin ako nainom mga bes. Ito naman ang aking waterproof shoes. Alam niyo na to mga bes, meron din akong blue at orange nito. Perfect sa walkers lalo na kung basa ang daan. I'm in size 4. Kung pinakamagaan na shoes naman ang pag-uusapan ay ito ang marirecommend ko. Magaan at breathable, sorry kung dirty, hindi pa nalalabhan ni Mami. I'm in size large. Madalas kong gamitin to recently ang aking Labubu Sando. Siyempre para sunod sa uso. Manipis pero maganda ang tela, perfect sa klima ng ating bansa. Itong gray nga yung suot ko ng birthday ni Koping mga bes. Balak pa nga namin bumili ng ibang kulay mga bes, I'm in size small. Matatag pa rin sa ating paborito ang aking pet sleepwear. Lakas maka-aura nito mga bes, lalo na sa mga staycation vlog ko po. Kung matagal mo na ako napapanood mga bes, alam mo napakadami ko ng kulay na ganito. By the way mga bes, I'm in size medium. Ito madaming nagtatanong lagi kasi madalas ito makita sa vlogs ko ang aking pet sausage. Itong green mga bes ay Bear Kitchen. Ang flavor niya ay lamb. Tapos yung blue ay Fur Pals. Ang flavor naman niya ay beef. Kita niyo naman mga bes at inam na inam nga ako dyan. Madami na ako na-try na pet sausage mga bes. Yung iba pa nga parang goma yung texture. Pero itong dalawang brand na to ay maganda talaga. Kontrol lang sa pagpapakain sa amin mga bes dahil parang junk food na nga namin yan. O tama na yan mami. O alam niyo na to mga bes, ang Zerk. Kita niyo naman sa mga vlogs ko na ang hirap ko talagang tanggihan ito, lalo na itong premium desserts nila. Marami nga akong wipes dito mga bes, pero pagdating sa bango ay ito talaga. Ang bango nito mga bes, kaya ito dala namin pag nagala, Baby Boo. Madalas ding tanungin kung ano daw yung gamit ko lagi sa vlog ko na checkered na diaper. Walang iba kundi itong Baby Boo diaper, I'm in size medium. Definitely last but not the least, ang aking mga St. Roche products. Marami akong St. Roche products dito mga bes, pero itong tatlo yung top 3 na madalas kong gamitin. Yung mga nakakita na nga sa akin sa personal at nakahawak sa akin mga bes, eh malambot talaga daw yung balahibo ko, alagang St. Roche shampoo. Paggala pero no ligo, ito namang dry shampoo nila at detangling spray. Lagi yung tinatanong kung ano yung scent na gamit ko. Ang gamit ko ngayon ay Mother Nature. Mild lang talaga ang scent nitong St. Roche mga bes dahil all natural ingredients to, kaya safe sa mga sensitive skin ng inyong fur bebe. And it's a wrap! Disclaimer lang na hindi kami bayad para gumawa ng paborito videos. Ito naman sa mga videos ko mga bes yung mga madalas ko talagang gamitin kaya nasama sila sa aking paborito. Marami din akong mga magandang bagong gamit mga bes, pero syempre hindi pa natin sila matagal na ginagamit, so tignan natin kung masama sila sa ating Nobyembre paborito. Naway nabudol ko kayo ay nakatulong itong aking video kaya try nyo na din.